Ayan guys, si Nini. Eh, nag-empake na rin po ng mga gamit po niya. Ng kanya pong mga damit. Hello po, good morning po sa inyong lahat. Bali, meron pong nag-send sa aking GCash, si Sir Marshall po. Nag-send po siya ng two K at yun daw po ay para kay Jojo. Para po sa pandagdag pampapagamot po ni Jojo. Tama-tama po at sila ay paluwas po mamaya, uh, mamayang madaling araw at magpapacheck up nga po si Jojo. Thank you so much po ulit, Sir Marshall. Uh, more blessings pa po sa inyo. God bless po. Ayan guys, tayo po yung nandito sa kana Jojo. At ibibigay na po natin yung two K para kay Jojo. Ayan po si Jojo. Kumusta na, Jojo? Oh.
Okay lang po.
Kayo paluwas uli bukas. Ah, mamayang madaling araw, han eh. Sila po ipaluwas uli mamayang madaling araw. Ay, sinong kasama mo pagluwas?
Thank Hmm.
Si Adjaw. Si Sir Marshall ay nag-send uli sa akin GCash ng two K. At ito daw ay para sa iyong pandagdag mo sa iyong pagpapagamot.
Thank you po, Sir Marshall.
Thank you po. Maraming salamat po. Malaking tulong po kay Jojo sa pambili po ng gamot niya.
Pambili po ng gamot.
Thank you so much po. God bless po.
Thank you po. Salamat po.
Tamang-tama po sila po ay paluwas po mamayang madaling araw.
Ah, po.
Ay kayo may as, may sasakyan, sasakyan.
Baka po makakasakay kami sa ambulance.
Sila po ay nag-request po ng ambulansya sa munisipyo baga.
Ambulance.
Yun naman po ay libre na.
Sige, sige. Hindi mo
Balikan na po yun. Sasakyan po nila. Si Jojo po ay maraming
eighteen kahon.
Baxter.
oo, na pang dialysis po niya iyon.
Baxter, ang pang-dialysis niya.
Kaya kailangan po talaga may sasakyan. Ay buti naman po at mayroong libre na iyon, han eh.
Libre po yun.
Libre na po yung ambulansya.
Ambulance.
Kaya iyon na.
At malaki din sa pamasahe. Para
Abay, oo.
Maaga sa pasahe.
Saka mahirap ding mag-commute, han eh.
Pagod.
atot, malayo ang ano ha, ng sakayan.
Maiginamat kayo eh.
Ito.
Mm. Ay, magit kayo naka, ano, ng ambulansya, han eh.
Oo. Saka ma, lagi siyang
Yun po naman lagi kong nire-request.
Ah.
maaagap lagi siya magkuhan, magpa-schedule.
Mm.
Para siya ma
Malayo pa ay nagpapa-schedule na para ma-reserve na han eh.
o palitan nga kay Hilintan at saka dito sa ano, dito sa munisipyo.
Mm. Ah, malaking tulong din naman po yung may ambulansya.
Oo, oh, malaki pong tulong ambulance. Malaking tulong.
Ayan, ingat na lang kayo sa pagbiyahe mamaya.
Okay po. Thank you.
Ah.
Salamat.
Kami paluwas din ay tinanong ko nga si Adjaw kung ano, eh, sabi naman ni Adjaw eh, kayo daw ngayon may ambulansya.
Ah, palos din po kayo?
Ah.
Hindi mo nakikita hindi siya sa ambulance at may kahon.
Okay, oo. Ito.
Ah.
Ay, sayang din yung pamasahe pagbalik at maraming kakahon iyon pag eighteen.
Mm-hmm.
Ay magkano
At saka maganda doon pag may ambulansya, sasamahan kayo hanggang doon sa pupuntahan ninyo.
Mismo po, door to door lang po.
Tapos aantayin na rin kayo, honey.
Diretso doon. Doon talaga mismo at kami binababa sa Ingkit sa ospital na
Ah, saan hospital pa gayon
Ang K T I po, Mais Avenue.
N K T I sa Quezon City. Sa ano yun.
Ah,
Talaga mismo doon sa, pin, sa pinakang pinto na ng ospital kami binababa.
nababa.
Oo.
Ah, may honey. Ay, sige.
Hmm.
Thank you po ulit kay Sir Marshall.
Salamat po ulit.
Salamat po. Thank you.
Salamat po sa laging pag-aabot po ng tulong kay Jojo.
Thank you po.
Ayun ay sa totoo lang ay si Sir Marshall ay hindi ko kilala. Ayun ay bigla na lang nagsesend sa akin GCash. Pag nakita kong nagsend na ay alam ko na yun para kay Jojo.
Ay, na, hindi, na, hindi mo alam alam ate kung taga saan.
Kaya ah, hindi, hindi ko alam kung taga saan.
Mhm.
Kaya thank you so much po kay Sir
Salamat po.
Salamat po, Sir Marshall.
Marshall. Yun po ay talagang napakalaking tulong po sa
Pambili ng gamot na.
Ba, sobra po itong laking tulong.
pagpapagamot po ni Jojo. Thank you po. God bless po sa inyo.
Madami po itong maibiling gamot.
Mm.
At more blessing pa po kay, kay Sir
Alright.
Kay Sir Marshall.
Marshall. Bali, bukas po ay paluwas po kami ni na Bossing, pa Maynila. At si Kim po ay ihahatid na po namin sa doon po sa Maynila dahil may pasok na po sila. Ay si Bossing po ay bumili ng karne po sa palengke. Ito po yung nahugasan ko na. Karning baboy at karning manok. Oh. Lalagay po natin sa siplak at ito po ay dadalhin po natin pa Maynila.
Dito po sa Similya.
Pang-ulam-ulam po doon ni na Idro, saka po ni Kim.
Mama, magkano ba bayad sa Similya? Oo, dito.
Sisilid po natin sa siplak, isang lutuan nila. Ayan guys, para pag magluluto po sila ay isang, yung isang pack. Ayan guys, at nailagay na po natin sa mga siplak. Ayan po. Ito po ay ilalagay po natin sa freezer.
Hi, friends, it's me.
Oo.
Yes, working with friends at the
Okay lang.
Mm.
library.
Ayan, ilalagay na po natin dito sa ating rep.
It's one of my favorite places to be. To listen to stories with the librarian.
Ah, ito po yung rep na nasa kubo.
You get to dance. You get to sing songs.
Dinala ko po muna dito at yung pong aming rep
You get to have the time of your lives together.
ay
And guess what's even better?
hindi na po lumamig.
You can get your very own library card to take the book home with you.
Ay kinuha muna po dito na yung technician at aayusin po.
How cool is that?
Ay hanggang ngayon po hindi pa po naaayos.
Really you will always belong at the library.
Kaya ayun, ay ginalaan po at ako po may, may isa pa pong rep na maliit.
It's your library. You belong here at the library and you always will. Find your grown-up, tell them about your library, and don't forget to tell them all about your trip.
Sana po'y magkasya.
We can't wait to see you at the library.
Isilid ko muna po dito itong mga dadalhin po natin. Ayan, buti naman po at nagkasya. Mamaya po pagdating ni Bossing at nasa fish pond, ay yung mga bangus naman po ang lilinisin natin. Ay ilalagay ko na rin po dito sa rep. Kukuhain na daw po ni Bossing yung pinasilid na pinasilid na isda sa rep ni Natia.
Tingin eh.
At lilini.
Binawasan daw yung isa.
Pag ako
Ay.
Isa naman.
ako nakapag
<laughs>
Ay, isa.
akala ko sa paa, sabi ko, tingnan mo, ba sa paa
Ay, isa baga. <laughs> Kala kaya dami.
Kukuha pa ako ng bigas nga pala.
Bigas pa ay.
Bon.
Ay, babalik, ay wala mabili. Kaya nilagyan ko lang.
Salamat.
Ubusin.
Frozen na frozen. Lilinisin na ni boss.
Sabi binawasan daw ng isa, isa
Salamat
Binawasan isa,
naman.
po, Tiya, ha.
isa pala yun.
Dala niyo sa ano? Sa Manila?
Oh, ah, kay Drew.
Dadalhin nga namin kay
Oo, oh, kay Drew.
Ah.
Oo, tara makakapinsin doon ng sinigang.
Ah, ito, dahil.
Tapos bumili ka sa talipapa ng mustasa.
Ah, oo nga po.
Ah, ay sarap.
Dati bumili ka na din ng Ricardo Diaz.
Si Bossing po ay humuli din ng bangos. Ito po ay, ano ah, lilinisin na rin po ni Bossing. Ito pong iba ay pambabad po sa rekado. Pang prito-prito po nila doon. Ni Kim at ni Idro. Ayan guys, at ito na po yung mga isda na huli po ni Bossing. Ito po ay lilinisan na rin po niya. Ito po yung frozen ah. Bababad ko muna po. Ibabad po muna natin sa tubig at frozen nga po.
Dahil amin na pong bukas po kami paluwas at
Yan po ay ibababad ko na sa rekado. May toyo, bawang sibuyas, paminta, at pang prito-prito po nila ayan doon sa Maynila.
ibiniwas ko lang.
Ah, ayan.
Hindi ako makahuli sa kuwat.
Bakit busog?
Oo. Napakain ko na kayo ng maga.
Tanggalan mo lang ang palikpik, Bossing. Malalaki po ang kaliskis. Gapiso. <laughs>
Wala naman.
Gabay singko. Ito po yung huli ni Bossing kahapon. Yung apat na peraso. Uy, mataba. Mataba po.
Saan dadalhin yan?
May apla sa Maynila. Ano kaya, Bossing, yung naipadala natin kay yung binili ni Ma'am Joy ay mataba rin?
Mm.
Sigurado ka may apla rin kaya yun. Tayo mo si Teo. Kanina po ay nasayaw din iyan.
Oh!
Sige, Bossing, lagay mo dito. Aking ilalagay sa sipla.
Ayan guys, at eto na po yung nilinis na isda po ni Bossing. Wow, talaga naman pong matataba. Ah, may mga apla. Ah.
Hindi din yung isang kilo kahapon.
Ito po yung mga langisi. Nasa ilalim po yung bangus. Ilalagay ko na po ito sa siplak at ipapasok ko po ulit sa freezer para po ma-frozen. Ito na po yung mga isda. Nailagay ko na po sa siplak. Ayan guys, bali ako po muna ay makikisilid sa rep po ni Ate Huya para ma-frozen. Ate Huya! Ayun naman po yung nasabi ko na kanina. Ate Huya! Si Ate Huya pa man din po yung naliligo.
Nasa siya na may kilid mo.
<laughs> Ako makikisilid.
Para pakratak namin para pagkaakuhay sa niluto.
Luwag na luwag. Oh, yung aming rep at matagal ayusin.
Hmm.
Ayan, salamat.
Hmm.
Ayan, bali na ipasilid na po natin. At ah, bukas na lang po natin yun kukuhain. Ayan, thank you so much po ulit sa aking mga kapitbahay. At ako ay pinapasilid. Pinapasilid ng mga pangulam. Si Bossing po ay galing sa pabayuhan po ng palay. At nagpabayo rin po kami ng may madala pong bigas pa Maynila.
Saan ko lang ito?
Bali, ito po isasalin ko na. Yung kalahati po ay pansaing namin, yung kalahati po ang dadalhin namin pa Maynila. Ito na po yung bigas. Bali, tayo po ay nakapagsalin na. Ayan guys, si Nini. Eh, nag-eempake na rin po ng mga gamit po niya. Ng kanya pong mga damit. Oh, ay tayo maraming dala. Ang kuya may mga bilin pa rin sa aking dadalahin. Baka maiwan yung mga importante mong gamit. May dala ka ng tuwalya diyan? Ilan ang dinala mo?
Much, much, much later.
Ayan guys, ngayon naman po ay papunta po kami sa bayan. At meron lang po kaming mga ilan pang bibilhin na gamit po ni Nini. Kagaya ng cycling. Ano pa nga Nini? May mga listahan po si Kim. Pwede rin naman pong sa Maynila na kami bumili. Kaya lang po ay kami pabayan talaga dahil uh, yung pong pera po ni Nini na natanggap po niya ng birthday po niya ay ilalagay na rin po namin sa kanya pong bank account.
Sapatos.
Ayan, kasama po namin si Teo.
Kami muna po ay huminto. At meron lang po pala kaming nakalimutan ay isusunod na po ni Bossing. Nini, si Ate Gigi ay nagpadala sa iyo ng five K.
Opo.
Eh. Oh.
Wow, salamat po Ate Gigi. Ito po ay aking idadagdag sa akin pong savings.
Thank you po, Ate Gigi. Tapos ay nung nakaraan ay nagpadala rin si Ma'am Arlene ng four K.
Opo.
Yun naman naibigay ko na sa iyo, honey.
Opo.
At yun po ay dadagdag din ni Nini sa savings po niya.
Thank you po Ate Gigi and Ma'am Arlene.
Thank you so much po, Ate Gigi at Ma'am Arlene. God bless po sa inyo. Salamat po sa bigay po ninyong cash po kay Nini. Yan daw ay pahabol na pa-birthday.
Wow, salamat po Ate Gigi.
Milot, si Ma'am Arlene ay nagpadala kay Kim, ay meron din kay Teo one K.
Mm-hmm.
O, ngayon ko lang naibigay. Eh.
Wow! Maraming maraming salamat po, Ma'am Eileen. Arlene.
Arlene.
Maraming salamat po, Ma'am Arlene, sa padala po ninyo kay Teo.
Arlene.
Yan po si Teo.
Thank you po. God bless po. Sabihin mo, mahal ko eh, salamat po.
Pugi.
Pugihan mo na lang sila.
Bene si Papa.
Kagigising po yan, nawala pa sa mood.
Ben.
Ben, ang papa. Ah, na po si Bossing. Kami pa malilimutin na iya.
Ini pa na.
Thank you, Bossing. Pabalik na po ulit si Bossing sa bahay. Tara. Tara, let's. Kami po yung nakakuha ng, ng number. Oh, one hundred eight. Pero ito na siguro simula ng umaga ni Nini. Nagpipill up na po si Kim. <laughs> Party naman na itong kasama ko. <laughs> Mag-hi na lang ikaw. Hi! Hi! Kami po ay walang kaplano-plano ay nakapasok po kami dito sa Jollibee. At wala pong maka, mapagparkingan ng sasakyan ay kami po dito nakahanap ng parkingan po sa Jollibee. Eh, kami po nasa loob laang. Kami po ay nasa loob lang po ng sasakyan. Ay nag-iiyak naman po ito at gusto ilalabas. Ay kami po lumabas ay kami pumasok na rin dito sa Jollibee. Ay na-order lang po si Milot. Ito na po yung in-order po ni Milot. Kami po ay mag-i-spaghetti. Kakainin po yan ng chicken. Ini-order po ng chicken. Masaya na si Teo. Teo, happy na ikaw. Palingon-lingon. Doon mo kaya iharap at nang hindi nahihirapang lumingon. Ito ah. Yan. Para hindi siya mahirapang lumingon-lingon.
Dahan-dahan lang.
Kain po tayo ng spaghetti.
Sarap, Teo.
Inabot ko po kay Teo yung chicken ay winawahi yung kamay ko. Mas gusto yung french fries.
Oo, pero wag mong pasusobrahan. Tama na yung mga dalawa o tatlo. Maalat. Ba? <laughs>
Oo, okay, maganda ang mood. Happy naman si Teo. Biglang nakapag-Jollibee.
Kanina binubugnot.
<laughs> Kami po dito po nag-park po sa Jollibee.
<laughs> Ay kanina Milot ay tayo nasa sasakyan. Ay binubugnot. Tapos ay tayo nasa labas kanina.
Gusto rin po pating nasa labas.
Ay payak-ayak din at nung tayo pumasok dito, ay nakay gumanda ang mood. <laughs>
Nakialam na kainan na ito.
Marunong na. Alam na ang gusto.
Nakatingin po pati dun, ahan eh.
No.
Naki...
Parang libang na libang siya. Kain po tayo.
Pwede pa mama chicken.
Tama na ito. Si Kim naman po ay order namin ng burger. Favorite po ni Kim ang burger. Naiwan pa po namin sa bangko at napakahaba po ng pila.
Kaya kapag po kami ni Balay, talagang umaga. Yung wala pa pong pila.
Mm. Ano? Anong gusto ni Teo? Mama daw, mama. Ito isa. Thank
Thank you po!
Ikaw nga. Thank you po.
Kanina po nung...
Bin- binigay na. <laughs>
Kanina po nung inabutan natin ay napalakpakpahan eh.
Oo. Pakagat si Lola, pakagat. Ah. Ah. Um, nagpapagad naman siya. Wag lang yung ganito takalay babawiin. O, akala. Pero pag humingi ka naman, pakagat. Ah. Ah. Mm, sarap.
Meanwhile.
Ayan guys, bali tapos na po si Kim. Tara na, Nini. Ang ate ay nadoon na sa mga Tita Nerly. Doon sa opisina ng Tita Nerly. Doon sila tumambay. At si Teo ay naiinip. Ayan, thank you Lord. At yung pong mga natanggap po ni Nining pera nung nag-birthday po si Kia, yung pong mga nagbigay po sa kanya ng cash gift ay nailagay na po namin sa dito po sa kanyang passbook. At ito naman po ako po ang mag-iingat. Sa akin lang po ito. Hindi po niya dadalahin sa Maynila at baka po mawala. Ito naman po hindi ko pwedeng ma-withdraw. Nini. <laughs> Ang kailangan dito ay perma mo kaya hindi ko ito basta-basta mapapak mawi-withdraw. Kami po ay nabili muna ng ano ah, cycling po ni Kim. Pang ilalim po sa kanyang uniform. Ayan, sakto nini, kulay puti. Ilan ba yung uniform? Oo.
Oo, tatay.
Kasya yan, nini.
Magkano po ang isa?
fifty. Kasi sa iyo yun. Yung buntis din eh.
Kuha ka pa ng dalawa pa.
Kaya po, type.
Kami po ay nandito sa bayan. Alas kwatro na po, pero mainit pa rin. Si Kim po'y bumili na rin ng putsak. Magkano pong ganayon?
thirty-five.
O nini, tatlo one hundred daw.
Ito lang isa.
Putsak pong ganito.
Money one fifty.
Kulay black naman po ang sapatos po nila. Kulay black ba ang sapatos ninyo, nini? Kulay black pa po.
one hundred, two fifty.
Ayan guys, bali pauwi na po kami. Si Kim po'y nagpaiwan pa sa bayan at uh, nandun po yung kanyang mga kaibigan sa Rodantes, dun po sa kanilang tambayan na coffee, coffee shop. Ay siya daw po ay magpapasundo na lang kay Bossing mamaya. Kami po ngayon ay bago umuwi ay didiretso na rin po kami kana Hysen. At Milot, biglang nag-chat ang tita.
Ay, ano po?
May isda daw. Ayan po, bali na dito na po kami kana Hysen. At si Baron po'y nandito din. <laughs> Kukuha din po ng isda. Ah, kami po'y pinapunta ni Hysen. Diba, mayroon din pala dun sa kumare. <laughs> Magandang hapon po, Inang Merna.
Ito daw po ay kay nanay, sabi po ni R J.
Ah, ay doon mabigay sa kuya. Sa Kuya Baron. Oo, oh, ay laki.
Mm-hmm.
Sayang at si nanay nagpunta na ng
Kaluluwa.
Kailan?
Kaluluwas. Kanina pong umaga.
Ay na, dito na yan kagabi.
Ay, sayang.
Ay, ngayon lang naman nagbaba. Ah, kanina madaling
Ah, ayun lang.
Ay, oo, kaninang madaling araw.
araw.
Alas dos.
Ayun.
Nang, nang magpunta si R J, dumating ay tanghali.
Mm. Ah, oo.
Madaling araw, ay kadadating naman
Ay, oo. Hindi umabot.
Ay, natagalin pa rin naman.
Ito daw pong isang malaking salmon ay kay nanay.
Lamig.
Ay wala at wala si nanay ay di kay tat, kana tatay.
Ate, sa ate, dublihin mo.
Meron na po.
Ito ang amin eh.
Oh, saka pa.
Ay salamat. Magkano ito?
Ay, wag na.
Ay bibigyan ko na lang si Talalay ng pambaon.
Pwede kay... Wala, wala si nanay, ano.
Oo.
Ano,
Wala kang pandoble din. Ako nakamotor lang.
Ito, dublihan.
kukuha ko.
Salamat. May bigay din pong isda para kay Baron.
Dublihin mo pa ng plastic.
Salamat, Aisen. Salamat sa isda. R J and Aisen.
Talalay, oh, talalay ang pangbaon mo sa school.
Welcome. Salamat din sa isda. Tutuloy na kami. Salamat. Kami po itutuloy na Inang Merna. Salamat po. Si Baron po ay pauwi na rin. Bukas, Baron.
Oo, oh,
Chat-chat na lang kita. Kay maggayak na.
Nasa Maynila din kayo?
Oo. Oh, ah. Bigyan mo kay Ate Huya yung isang isda. Ah. Ate Huya, ba yung isda?
Maiha mo.
Salamat po. Hayaw, ko'y taran.
Ito daw po ay bibigay naman ni Bossing dun sa tatay. Yung pong iba, iihaw po namin. Oh, sarap na yung okrahan eh. Salamat.
Saan mo lalagay?
Ay, doon ko lang ah.
Ay, ito lang sa lamisa.
Oo, sa lamesa.
Hmm. Hmm.
Ah.
Oh, may mura pa. Hmm.
Salamat sa gulay, Ate Huya. Dadalhin ko sa Maynila.
Hmm.
Si Bossing po ay magdidikit po ng apoy at kami po ay mag-iihaw ng isda na galing po kay Haisen. Ayan po si Bossing, naggugupit ng buhok.
Kita mo kaya ako.
At nandito po siya sa, uh, yan, pinakang salamin yung bintana ni na Ate Huya. Yan po panggupit ni Bossing, nabili lang po niya yan sa online. Binili po ni Idro. Maningas po yung kay Bossing na gatong, bunot at bao. Ayan guys, naahon na po ni Bossing yung kanyang inihaw. At kumakain na rin po si Bossing.
Nauna na ako kumain, takot ng tapos pa to.
Hello, mahalan. Mahalan po ni Lola iyan. Hello, mahal ko. At shout out po kay John Liza Valleta. At happy birthday po sa kanyang nanay, kay Ma'am Lorna. Si Ma'am Lorna po ay isa po sa ating mga masugid na subscriber at lagi pong nakaabang sa ating pong mga vlog. Thank you so much po, Ma'am Lorna. Happy, happy birthday din po sa iyo at uh, sana'y patuloy ka pong pagpalain ng ating Panginoon Diyos at sana'y magkaroon ka pa po ng marami pang kaarawan at ilayo po ni God sa anumang kapahamakan. Sana po ay bigyan ka pa po ng malakas na pangangatawan at magandang kalusugan. Happy, happy birthday po ulit. Salamat po sa laging panonood po sa aking mga vlog.
Thank you po. Happy birthday po, Ma'am Lorna. Ayan, at bali, hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!